Ming. Ming, Ming. Ming. Ming, Ming. Ming, Ming.
1 month na.
Ayan, matagal na nag-uupo daw yung kasama ko ngayon.
Tagal na ako nagtambay, 1 month.
Naglakad-lakad lang siya guys.
Kasi malapit na mag 2 months eh.
Ako sa kanyang dinadaanan.
Diyan ako nagla-live, oh, nakaupo.
Kung saan ang punta niya.
Nakaupo ako maganda nga. Maganda rin mag-live-live dyan. Dito tayo muna i-vlog dito.
Eh, ano kaya itong butas na to guys?
Water tank to guys.
Pero ayoko na silipin kasi takot ako baka malaglag ako.
Dati wala kasi yun dito.
Ito naman guys.
Binago nila kasi itong warehouse na ito gagawin nilang parang fire, ano pa nito? Yung Bureau of Fire sa atin, parang ganon. Parang ganon, parang fire station, oo, tingnan mo, maraming mga pipe na pula, makita mo yun.
Fire station.
Kaya nga dito ang tubig.
Fire station pala yan. Ayan. Ito.
Alam mo, ito parang delikado rin to.
Oh, delikado yan. Baka may
Tinakpan niyang ganyan, hindi niya nilagyan ng tabla sa taas.
Oh, di, nako.
So pag once na ang iba dito magkaano-ano, mahulog, so diretso ka sa taas, doon malalim.
Mahulog. Delicate yan, ganyang sistema. May harang na sako pero may butas.
Diyan ako nakaupo ako, mag-live ako, nakita mo yung may hollow block.
Oo.
Pag maboring na ako doon, agang-aga, umalis na ako doon sa kwarto. Dito guys, tingnan nyo guys, yung bagong nakongkritan ito, gawa nilang ano, nilagyan nila guys ng parang net.
Ayun, may lagay. May sako. Na sako. Ano yun? Abaka.
Parang sako siya na brown, tapos para maging solid yung concrete dito, yan ang purpose nito. Tapos didiligan nila para maging maganda talaga ang result nito pag ganito.
Oo. Para hindi yata mag-crack yan kaya ganyan, no?
Isa rin yan, hindi siya mag-crack guys.
O laging basa. Oo.
Hindi madaling mag-crack. So takpan nila tapos tutubigan.
Tinutubigan lang lagi yung ganyan, nakatakip na ganyan para sumisipsip ng unti-unti ng tubig yung binuhusan na simento na yan, buhos.
Yan ang ano dito.
Para matibay talaga siya.
Oh, sobrang tibay ito kasi ano na yan eh.
Oo.
Yung ang nagpapatibay dyan, dinidiligan tapos tinatakpan.
Malayo na guys yung nalakad namin. Doon pa kami galing sa may mga yellow bus na yun sa may unahan, no? Ayan. Bali wala kami ginagawa ngayon mga oras na to guys. Araw ng Friday kasi ngayon. Ano tawag dito? Vacation. Rest day ng mga nagtatrabaho. Pero kami naman ay talagang rest day kasi kami talagang hindi na pumapasok. Kaya alatol rest day na kami dito. Habang naghihintay na aming inaayos. Kaya ganun.
Ayan guys, ang daming project dito na ginagawa oh. Ayan, parang warehouse itong ginagawa ito. Ayan. Ayan oh, hanggang doon oh. Puro bagong mga tayo. Ayan. Mga ano pala, skeleton pala, wala pang mga bubong. Ay, bali, mga trusses niya, bakal talaga, konkreto talaga ang ano. Napakatibay niyan guys. Ayan oh. Hindi kayang tibagin ng kung basta-basta ng hangin yan. Tapos napakatibay niyan. Tapos naka ano pa, naka-welding. Ayan. Grabe, grabe talagang mapera dito talaga ang mga ano sa Saudi. Grabe kung gumastos ng mga ano nilang tinatayo yung mga building.
Ah, baka may okra dyan, Mark, no?
Ayan guys.
Ah, mamaya pala may tinda nga pala dyan, no?
Bali papunta. Ayan, habang kami naglalakad-lakad lang nito mga kasama ko. Wala kasi kami magawa. Kaya ito.
Ikot ko na yan. Pasok ko sa loob.
Ay, pahinga muna kami sa kwarto.
Hindi ka natatakot, eh?
Bali, lumabas na kami.
Hindi ka rin natatakot?
Kami puro pahiga-higa na lang lagi dun. Nakakasawa din guys ang pahiga-higa.
Wala akong magawa. Nakapagpahinga ba ako? Nag-iikot ako.